Mga kuya, meron na naman tayong binaklas dito na Honda Click. Ang problema nito ay maingay yung makina, malagitik pag umaandar. Ayun. At nakita ko yung problema niya yung sa kanyang piston. Ayun, oh. Ilawan natin. Ayan, sira. Ayan, yan, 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 yan. Piston. Ang guhit na yan. Laki na ng play ng kanyang piston. Ayan, oh. Ang laki ng play ng kanyang piston pin. Ito. Pero yung piston pin bushing na, okay pa naman dito sa connecting rod. Oh, wala namang problema dito. Ang problema lang yan, oh. Ang laki ng ano ng piston. Kinain niya kasi. Ayun. Ayun, oh. Ayan. Yan ang sira. Kaya lumalagitik. Pero binaklas ko na rin para matingnan natin yung bearing niya. Sa ano, okay naman yung mga bearing niya. Pati yung bearing dito sa kabilang side, okay naman. Wala no. So babalik na lang natin yan dahil maganda naman yung bearing niya dito tsaka yun. Papalitan lang natin ito ng piston, tsaka piston pin, piston ring, tsaka yung mga gasket niya, tsaka valve seal. Okay, thank you for watching mga kuya.